Guys, dito tayo ngayon sa Casile. Papasok tayo dyan sa gubat. At may kukunin ako. Nakabutan naman ako eh. Oh. May kukunin tayo dyan. Kukuha ko ng labog. Pakita ko sa inyo kung ano itsura ng labog ha. Baba tayo dito. Mm. Pakita ko sa inyo. Kasi nakakuha na ako dito. Inilagay ko sa paksiw at saka nag-ano ako ng gabi. Ang sarap. Hmm. Ayan. Ito yung labog. Ayan. So, kukuha tayo ngayon. Ayan, marami yan dito. Doon, yan, yung mga damo-damo na yan. Pero, papalinis na namin ito. Papakat yung mga puno, ayan. Para mabinta na. Ayan. Laki ito, hanggang doon yan. So, ngayon, kukuha na tayo ng labog kasi hindi tayo magtatagal, hindi kami magtatagal dito. Tinitingnan lang nila kung saan sila maglalagay ng poste. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan, ang labog. Ayan. Yung puno lang ang tatanggalin natin. Yung talbos. Ito. Ayan, ito ang labog. So, i-off muna natin yung cellphone kasi mahirap mag ano. Mahirap magkuha pagka may hawak na cellphone. <laughs> Nasa gubat tayo. Gubat ng Casile. Sa bundok ng Casile. Ayan, sa lupa ito ng ano. Sa lupa ng asawa ko to. Lupa nila to. Ayan, ang lapad-lapad dito guys. Nandun sila oh. Sila, nandun pa sila. Tinitingnan nila yung hati ng ano, lupa. So, mag, mangunguha na tayo ng labog guys. Off na natin tong cellphone. Kasi hindi tayo makakakuha pag may hawak tayo cellphone. So, see you later. Tapos na kami. Ito na yung mga naharbat namin. Ayan, gabi. Ayan, magugulay na naman tayo ulit ng gabi. Tapos ito yung labog. Hmm. Yan, labog na pampaasim natin. Tapos may nakuhang <laughs> buko. Ayan, yung mga baon-baon namin. Hmm. O, di ba? Andun pa sila. Ayan. Hmm. So, marami-raming gabi na to. May napatuyo na akong gabi doon. So, yung iba, magulay tayo ng sariwa. Tapos yung iba, patutuyuin na naman natin. Para may panglaing na tayo. Tapos yung dahon, ibalot natin, magpaksiw tayo. Balutin natin ang dahon. Pakabili tayo ng isda na maliliit.
Ayan yung kawayan na sinasabi. Ayan. Maraming kawayan. Ayan, maglinis na tayo ng gabi. Yung iba, itatanim ko. Ayan. Linisan natin to kasi mag-ano tayo mamaya. Magpaksiw tayo ng gabi. Lagyan natin ng labong, ng labog. Yung iba, itatanim ko dito para mayroon tayong tanim, panibagong tanim na gabi. So, yung iba naman, ibibilad ko. Yan. Yan yung ating gagawin ngayon habang hindi naman tayo makatulog ng tanghali. Yung asawa ko tulog, so ako gising. Ito, ito paglilibangan natin kasi masarap naman yung hangin, malakas yung hangin. Kaya di masyadong mainit. Bye!